Ang pagiging mabait sa iba, ngunit pasaway naman sa sariling magulang o pamilya ay isang seryosong usapin ayon sa salita ng Diyos. Narito ang tatlong babala ng Diyos ukol dito. Una, ang pagsuway sa magulang ay kasalanan. Exodo 20 verse 12. Igalang mo ang iyong ama't ina at upang ikaw ay mabuhay ng matagal dito sa lupa. Ang pagsuway at pagwawalang bahala sa ating mga magulang ay direktang paglabag sa kalooban ng Diyos. Kahit na mabait ka sa iba, pero kung hindi mo pinapahalagahan ang iyong pamilya, ito'y may parusa sa ating Panginoong Diyos. Pangalawa, ang pagkukunwari ay kinamumuhian ng ating Panginoong Diyos. Mateo 15 verses 3 to 9. Sinasamba nila ako ng walang kabuluhan. Ang pagiging mabait sa iba, ngunit masungit at walang respeto sa magulang at pamilya ay isang pagkukunwari at ito ay kasuklam-suklam sa harapan ng ating Panginoong Diyos. Pangatlo, ang sumpa sa walang paggalang. Kawikaan 30 verse 17, Marcos 7 verses 10 to 13. Ang matang tumitingin na may paghamak sa ama at walang paggalang sa kanyang ina ay pupukulin iyon ng mga uwak at kakanin ng agila. Mga kaibigan, ang tunay na kabanalan ay nagsisimula sa pagmamahal at paggalang sa ating sariling tahanan at hindi sa ibang tao. At kung iginagalang mo ang iyong ama't ina, pagpapalain ka ng ating Panginoong Diyos at tiyak na madadaig mo ang masama ng mabuti.